Ka-Express, may pasabog na naman tayo ngayon sa mundo ng Philippine basketball na tiyak na ikagugulat at ikagagalak ng buong bayan, lalo na ng mga Cebuanong matagal nang uhaw sa isang world-class basketball event. Hindi lang ito basta-basta balita dahil kakalabas lang ng kumpirmasyon mula sa Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P, posibleng sa Cebu ganapin ang isa sa pinaka-inaabangang laban ng Gilas kontra sa powerhouse team na Australia. Yes, totoo ang narinig mo, ka-Express, Gilas versus Australia sa bagong arena sa Cebu City sa May next year. Ang tanong, bakit sa Cebu? At ano ba ang meron sa bagong S M Seaside Arena na ikinukumpara na ngayon sa Mall of Asia Arena at sinasabing mas maganda pa raw dito? Simulan natin ang kwento sa likod ng bagong venue. Sa South Road Properties o S R P ng Cebu City, isang napakalaking proyekto ang patuloy na binubuo, ang S M Seaside Arena. Isa itong state-of-the-art facility na inaasahang magiging pinakabagong tahanan ng malalaking sports events, concerts at international spectacles sa buong Visayas at Mindanao. At ngayon pa lang pinag-uusapan na ito sa buong basketball community. Ang rason, ayon mismo sa S B P, mas advanced at mas moderno raw ito kumpara sa M O A Arena, ang current home court ng Gilas sa Metro Manila. So ibig sabihin, ka-Express, hindi lang ito basta lipat venue, isa itong makasaysayang hakbang para ilapit ang national team natin sa mas maraming Pinoy. Matagal nang hinahangad ng mga taga-Visayas at Mindanao na masilayan ng live ang Gilas Pilipinas. At kung matutuloy nga ito sa Cebu, hindi lang ito isang laban, isa itong selebrasyon ng pagkakaisa, pagmamahal sa laro, at pagbibigay halaga ng mga fans sa labas ng N C R. Ayon kay S B P President Al Panlilio, nagsimula na ang diskusyon kasama ang S M Management para pag-usapan ang posibilidad ng pag-host ng Gilas Games sa bagong arena. There is a bigger chance, if not the February window next year, maybe in the middle of the year, we are looking at that option, sabi ni Panlilio. Malinaw na seryoso ang S B P sa planong ito at mukhang hindi lang isa, kundi posibleng sunod-sunod na games ang ihahain sa bagong Seaside Arena. Isipin mo na lang, ka-Express, Gilas Pilipinas kontra Australia, isang team na hindi basta-basta, world rank, punong-puno ng N B A level talent at naging matinding kalaban natin sa mga nakaraang FIBA tournaments. Ito ang klase ng matchup na hindi mo dapat palampasin. At kung gaganapin ito sa Cebu, Asahan mong maglalabasan ang pinakapusong fans mula sa lahat ng sulok ng Visayas at Mindanao. Hindi lang ito laban ng Gilas, laban ito ng buong Pilipinas. Pero teka, hindi lang Australia ang posibleng makaharap ng Gilas sa Cebu. Kasama rin sa ating grupo sa twenty twenty-seven FIBA World Cup Asia Qualifiers ang New Zealand at Guam. At dahil home and away format ang sistema, may chance rin tayong makapanood ng dalawa o tatlong high-level games mismo sa bagong arena na ito. Kung noon ay kailangan pang bumiyahe sa Manila ang mga taga-probensya para makapanood ng Gilas, ngayon ay sila na naman ang dadayuhin. Bukod pa rito, may practice court din ang bagong Seaside Arena, bagay na napaka-importante para sa professional teams. Hindi na kailangang lumipat pa ng ibang venue para sa ensayo, kompleto rekado na kumbaga. Isa ito sa mga rason kung bakit very positive ang feedback ng S B P at ng ilang miyembro ng basketball community tungkol sa bagong facility. Sa loob ng ilang dekada, puro sa Metro Manila ang mga malaking laban ng ating national team. So panahon na para ilipat ito sa mas malawak na audience at mukhang Cebu ang magiging susi sa pagbabagong ito. Ang ganitong mga balita, ka-Express, ay hindi lang basta impormasyon, isa itong paalala kung gaano kalawak at kalalim ang pagmamahal ng mga Pinoy sa basketball. Hindi mahalaga kung nasa Luzon, Visayas o Mindanao, iisa ang tibok ng puso ng bawat Pinoy tuwing nakikita nating lumalaban ang ating national team. Kaya't sa pagdagsa ng suporta para sa bagong arena at sa inaabangang laban ng Gilas kontra Australia, tiyak na magiging mas mainit pa ang ating pagbabalik sa international stage. Isang aspeto rin na hindi dapat kalimutan ay ang economic impact ng ganitong event. Hindi lang ito panalo para sa basketball, kundi malaking tulong din sa turismo at negosyo sa Cebu. Sa mga hotels, restaurants, transport services, lahat iikot ang ekonomiya dahil sa isang laban. Isipin mo, libo-libong fans mula sa iba't ibang probinsya ang pupunta para manood ng live. Mga media personnel, delegations at mga international guests, hindi lang ito laro, ka-Express, isa itong oportunidad para ipakita sa mundo ang husay ng Cebu sa pag-host ng mga world-class events. Sa ngayon, habang inaantay pa ang full confirmation, paniguradong magiging usap-usapan ito sa mga susunod na buwan, lalo na kapag nagsimula na ang promotional campaign ng FIBA qualifiers. Makikita natin ang mga teaser, mga behind the scene ng arena, at syempre ang training ng Gilas para sa malaking sagupaan kontra Australia. Nung nalaman na makakabangga ng Gilas ang Australia sa twenty twenty-seven FIBA Basketball World Cup Asia Qualifier, Agad itong nagbalik ng matinding alaala sa mga basketball fans, yung infamous na Rumble sa pagitan ng dalawang koponan ng July twenty eighteen sa Philippine Arena. Isa ito sa mga pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Philippine basketball at hanggang ngayon hindi pa rin basta-basta nakakalimutan ng marami. Pero ayon kay Al Panlilio, presidente ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, matagal na silang naka-move on mula sa insidenteng yon. Ang mas mahalaga raw ngayon ay ang magandang ugnayan na na-develop niya sa Basketball Australia. Para sa kanya, mahalagang ituloy ang respeto at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa larangan ng basketball. Maganda na ang relasyon ko ngayon sa head ng Basketball Federation ng Australia, sabi ni Panlilio, na isa ring miyembro ng influential FIBA Central Board. Parte na yon ng history, naiintindihan namin yon. May mga natutunan din kami mula roon. Alam ko July ang anniversary ng gulo na yon, pero ang importante, mag-move on forward tayo. Dagdag pa ni Al Panlilio. Para sa kanya, basketball na lang ang dapat pagtuunan ng pansin. Sa halip na balik-balikan ang gulo, mas mainam raw na ilaan natin ang energy sa paghahanda ng team at sa pagkakaroon ng magandang laban sa court. Matatandaan, nagsimula ang Rumble nang magbitaw ng matigas na foul si R R Pogoy kay Chris Goulding ng Australia. Mabilis itong lumala at nauwi sa bugbugan na nagresulta sa malaking parusa para sa parehong koponan. Kabilang na ang suspensyon ng ilang players tulad ni Pogoy, Calvin Abueva, Daniel Kickert at Thon Maker, pati na rin sa mga coaches gaya ni Chot Reyes at Jong Uichico. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. And don't forget to like and subscribe.